Hep, hep! Hep, hep! Happy birthday, Badong!
Salamat, salamat. Sige lang, uminom lang kayo ng uminom. Atin tong club ngayon. Wala makakapasok dito. <laughs> Sige, inom lang.
Go, Badong!
Okay lang, sige. <laughs>
Happy birthday, Badong. Yan ang bracelet na regalo ko sa'yo. Siya nga pala, presyo lang naman ng ulo mo ang kailangan ko. Pero kapag kumilos ka na masama, pati buhay mo kukunin ko. Pakisukat mo nga yung regalo ko sa'yo, kung kasya. Salbahe ka, ha? Ngayon, ikaw naman ang susunod. singkwenta mil lang naman ang presyo mo eh. Pinagod mo pa ako. Happy birthday!
Eto na mga... Apollo! Lumabas na kayo! Dumating ang mga... Dali nyo!
Hoy, ikaw!
Sir, hindi ho. Hindi ho kasali. Magtatanong lang ho ako.
Sa presinto ka na magpaliwanag.
Sir, hindi ho talaga ako kasali.
Sa inyo ito.
Sir!
Sa inyo! Yung mga patay, dalhin sa presinto. Yes, sir. Sige.
Sir, sandali lang.
Sakay na.
Hoy, Ali, bayad niyo! Sandali lang ho, babalik ako. Mario! Mario! Mario!
Sir, huminto muna tayo. Sumisigaw yung kasama ko, tinatawag ako.
Mario!
Hindi pwede. Gusto mo lang lumusot. Style mo talaga, bulok. Siguro, may atraso ka doon sa babaeng yon. Kaya kayo nahabol. Ito?
Mario!
Sir, sir, huminto muna tayo.
Hindi.
Mario! Mario! Mario!
Manalangin tayo.
Hello?
Good afternoon, May Vergara. Kamusta ng araw mo?
Sino to?
Tumingin ka sa relos. Anong oras na, May?
Almost twelve. Who's this?
Dose. Onse. Diez.
Sino to?
Nueve. Ocho.
Kung sino ka man, I'm in no mood to play games.
Siete. Seis. Cuatro.
I'm sorry, I'm hanging up.
Tres. Dos. Uno.
Brian? Brian? Brian!
Brian! Brian! Brian! Brian!